Alam nyo, nag-try lang ako ng bagong pauso na to sa TikTok. Tapos yan ang lumabas. O diba, nagulat ang lola mo. At dahil ilang days na nga tayong delayed, nag-try na akong mag-P T. Yung una pala, medyo malabo yung isa. Kaya nag-try na naman ako ulit ng isa. Tapos malinaw na siya, as in makikita mo na yung dalawang guhit. Dahil hindi pa nga nakontento ang lola mo, nag-try na naman siya ulit ng isa. Di ka makapaniwala, girl. So ito na nga yung last at final. Wow, so yung dalawa, joke-joke lang pala yun. Charot. First week pa nga lang ng January, binigyan na tayo agad ng blessing ni Lord. Iba ka talaga, G. Kaya naman pala nung mga second week ng December, eh, medyo parang stress na stress tayo. Yung tipong bigla lang sisikip yung dibdib mo na parang kinakabahan ka na hindi mo alam, na halos hindi ka makatulog sa gabi. Na akala ko depressed at anxiety lang yung mga nangyayari sa akin. Sign na pala yun ng pagbubuntis. But anyway, thank God pa rin tayo dahil meron na tayong second baby.